Hi guys! For today's video, i-share ko po sa inyo kung bakit ako na busy kahapon, wala akong nagawang content kasi mm, bakit pa tayo a-abroad kung may kita naman tayo dito sa Pilipinas, o diba? <clears throat> Ano ko lang to siya kinita mga idol, oh. Half day. Oo, half day lang ito kinita ko. So, bibilang, bibilangin natin kung magkano yung kita ko. So, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred fifty plus twenty, six hundred twenty. So, nakuha ko lang to siya mga idol ng half day. Ayan. Nag-start po ako, naglinis twelve P M Then, nakauwi ako ng two P M dito sa bahay. Nakapag-relax ako konti. Hanggang may dumating na customer, na client, na magpapa-home service din daw siya. At ayun, tatlo pala sila, up and down. Tatlong up and down mga idol. So, nasa mga four hundred twenty yun na nabayad nila. So, nakauwi ako mga idol, mga six P M. So, ayan. Ilang oras lang, di ba? So, may pera na tayo. What if? What if pa kaya pag whole day, no? Magkano kaya yung kikitain natin pag whole day? So, ayan, <clears throat> masasabi ko, kung ganito lang palagi yung kinikita natin dito sa Pilipinas, bakit pa tayo mag-a-abroad? O, diba, mga idol? Mm. Pero ma ito, maya-maya, ubos na to kasi bayad utang. <laughs> Bayad utang. And then, bili, bili ng ulam. O, diba? <laughs> Bili ng bigas. Buhi-buhi lang gyapon. Pero okay ra kay kanang makasama man nimo imong pamilya ba? Makasama mo yung pamilya mo. Kaya, ayun, ayun, kaya na busy si Inday, wala nang gawa-gawang content. Kasi yun nga, marami tayong client. So, thank you, Lord. Grasya, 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 grasya. Mana lagi. <clears throat> Itong niaging gabi, eh, ma. Ay, gabi, eh, masulod to, ma.
Ha?
Ay, niaging gabi, eh. May sulod baki.
Oh, wala ka man kay ulan man.
Oh, masulod eh sa balay.
Oo. Sulod man na.
Nga, di.
Okay man nagayag.
Hmm. Kaya ingon mo nila, pag naay baki mo sulod sa imong balay, kay kwarta daw na.
Buhi na. Oh, labing maayo.
Swerte.
Labing maayo.
Swerte. Asa yung lip tint ko? Mag lip tint tayo para wala pa nga tayong makeup. Hindi pa magli-lip tint na. Um, lip tint na, okay lang. Okay na. Yun. Lip tint na. Lip tint lang, okay na. Mm, yun lang for today's video. Thank you so much sa mga walang sawang sumuporta. God bless us all. Salamat, guys. Bye-bye.